Hmm.
Ano daw yung masama ka sa bahay?
Tara na. Tara na. Yan po mga kalingap, mga kabente. Kaya po natin si La Casey kung tapos na po ang injection. Hinatid na po namin si Charmaine. Si Jigs po kasama ko. Hindi ito.
Yan.
Yung
Thank you yata sa iyong dala kay si may papakilala kami sa'yo.
Oo, ang dami. Ang dami ng milk tea, akin na lang.
K C. Oo. Uh, magpakilala. K C si Jigs.
Ay, papakilala ka muna.
Ay, pakala, sa'yo na daw ito.
Oo.
Hindi ko, sa kanya. O, sa'yo na yan.
Ay, sa kanya daw. Pera. K C. K C.
Ito sa akin.
Si, si Jigs.
Eh si.
Hello daw, hello. Yan o, si...
Si Ate Virgie, oh. Kilala mo yan?
Si ate.
Si Ate Robelyn?
Ah... Uh, ito.
Kilala na namin yan.
Ang sarap naman po ng dala niyo milk tea. Ano po ito? Parang tea party.
Ah, uh, strawberry.
Natin, natin. Uy, parang, ano na, malamig na ano.
Yan, dalawa. Si Jigs. Ano ko yan? Classmate ko yan.
Sabi mo, anong lasa ng milk tea?
Anong lasa daw?
Ah, ito ay. Hindi na Matamis.
Anong lasa?
Malamig.
Jigs, tanggalin mo yung sombrero mo, mainit.
Strawberry? Ang ganda.
Ang ganda o, ang pogi.
Bagong gupit. Oh!
<laughs>
Sino nagbigay sa tala ko ito?
Yan sana yung magawa ng tindahan nyo. Sama ko sa inyo susunod.
Ay, siya.
Oo. Uh,
Yung, anong, ano yung tininda po natin? Yung ano, milk tea?
na, na, nakapa-injection na si Ate Annalyn. Ikaw, nagpa-injection ka na din.
Secret. Wala ka man doon.
Anong nangyari?
Sabi sa'yo, wala ka daw doon.
Ay, pambira. Tara.
Ano doon? Ay, tapos na na si Lola. Tsaka
Nagalis na yung doktora? Nagalis na?
Wala.
Ay, nagalis na yung doktora?
Ah.
Yung nurse na nga nandun.
Ay, nurse nga.
Pambira.
Mm, siya man ang na-infection yung nurse.
Hmm. Na tara.
Malamig pa naman.
Eh, papasamahan kita kay Jigs.
Ikaw, meron ka na. Nasaan yung sa'yo?
Ito, ito kay
Jigs, samahan mo si ano.
Siya nagbayad niyan.
Jason. Oo, siya kay Jason.
Ikaw?
Oo, ako nagbayad.
Isokle.
Sasamahan ka ni ano, ni Jigs, injection.
Saan? Mo, ano doon? Ayoko.
Ako masama sa'yo.
Ayoko nga.
Bakit?
Kunin ko yung milk tea mo ngayon.
Alam mo, nakakapaganda ang injection.
Sabi ko nga sa kanya.
Tinan mo si Ate Rubelyn, nagaganda.
Ah, hindi.
Si Ate Annalyn, tinan mo, blooming na si Ate Annalyn. Oh, ito din, nagpa-injection din yan, oh. Oh. Si Jigs nagpa-injection din, ikaw.
Oh, putek din. Abusin mo daw. Ay, nako.
Ay, nabubo.
Mailo pala ang laban ng gusto mo eh. Buka mo na. May magmamadali ka na. Ano masasabi mo sa milk tea naman? Ay, magpaterno kayo ah. Anong masasabi mo sa milk tea? Ha?
Ah, huwag mo mini.
Ano ba laman ito? Uy, hindi na to pwede.
Ma-interview mo, Casey.
Ha?
Interviewin mo. Kasi, yan si Jigs.
Anong pangalan mo, James? Parang si James na kilala kong artista. Kilala mo yun?
Casey.
Yung ano?
Casey, tanggalin mo ang face mask mo para makita yung ganda mo.
Ayoko, may alcohol to kanina. Walang alcohol yung face mo. Huwag mo nga ano sa akin.
Oh, si Jigs nga, tinanggal yung alo, nakita yung kapugian ni Jigs, oh. Di ba, pogi?
Ano lang? Anong pogi?
<laughs>
Gwapo?
Oo. Gwapo.
Ba't di mo tanong, nasan yung kasama mo kanina? Hala ka, tinan mo ko, di naman na naman daw inayos.
Jigs, sa daw maayos ng headset mo.
Ay na yata, oh.
Oo.
Headphone yan. Naga naman yun.
Nagana yan. Nagana yan.
Ah. Bakit nakasombrero ka? Pwede mo kayo share bakit dalawa kayo nakasombrero? Ba't kayo nakasombrero ngayon?
Mainit. Mainit.
Ang ibig sabihin ba ng sombrero na yan, ano? Hat. Hat cap. Tinan mo to, oh. Ano to? Ring, ah. Ano yung bagay sa ganito? Crown.
Jigs, ano masabi mo kay Casey? Maganda?
Matamis yung milk tea! Bakit tayo ay, yan oh. Oh, ang tamis po ng milk tea. Anong lasa? Hindi ko nakita yung kulay. Green ba yun? Ano, pink? Pink! Ay, pink. Price. Antay ko si Lola. Sarap na ako. Kasi nga, di na nila binubuksan.
Eh, okay na mag yung dalawa, okay na.
<laughs> Shit! Ba't ka na? Hindi mo sinama? Bakit si Lola kanina sa araw?
Oh, sama mo daw si Casey kasi.
Oh, yung ano niya yan, oh, injection. Ikaw, nasaan ang injection mo?
Pipicture mo din. Eh.
Nakatago. Ikaw.
Pwede magpapicture sa'yo?
Oh,
Okay.
Alisin mo na lang to.
mapapicture daw siya.
Tanggal tayo mga ito.
Baka, pa, ayan, bago gupit.
Mapapicture daw si Casey.
Ah, picture daw kayo, picture, picturean.
Tanggalin mo na yung face mask mo.
No, grabe kayo, picture.
Galing ko sa aircon.
Ah, dali picture na yung picture mo.
One, two, three. Ay, bagay.
Isa pa. Yo, ito.
Si Mama, ayaw. Okay na lang.
K C, si Jigs.
Video na lang pala, guys. <laughs> Okay ka na lang. Hi kay Jigs.
K C, anong masasabi mo kay Jigs? Pogi?
Ah, bagay sa kanya yung sombrero na nakasuot.
Mm.
Nakasuot. Dito yan, oh.
Mm. Bagay daw sa'yo. Suotin mo dali. Ata na rin.
Ah, ganyan.
Papatulungin ko ito si Jigs sa paggawa dun sa tindahan.
Maganda na siya kanina.
Magaling ang gumawa ng tindahan, ng ano. Magaling gumawa.
Kasi yung nandun patalikod.
Gumagawa siya ng bahay, mason, nagmamason siya.
Mason.
Mm, tapos carpentry.
Karpentero.
Magaling pati din siya mag ano, mag-drive
Drive ng
ng sasakyan. Na-drive niya yung sasakyan, tapos nagta-tricycle siya dati. Rubelyn, ba't ang lungkot mo? Nagsilos ka yata.
Inubusan mo daw ng milk tea. Dati nakikihigop ka lang. Ngayon naman, hindi mo na naman siya tiniran.
Jigs.
Nagigop ka lang, iniino na lang. Si Ate Perjodin, kinuha naman, kinuha ano naman.
Ala ka, kung sino daw ang magsisilo si, magsisilo si
Wala pa akong friend.
Yan nga ang kay Ate Ruby ano.
Rubelyn. Ito, ano masasabi mo kay Rubelyn?
Ang taba. <laughs> Mataba na yan, oh.
Ha?
Mataba. Wala na daw nagpupuyod.
Sino pipiliin mo sa dalawa? Si si K C o si Rubelyn?
Dati kasi pinuyod na siya. Tinagkal ni Ate Pergy. Ito naman nagalit.
Uy, siya lang.
Parehas daw na pagsasabay mo yung dalawa.
Ito naman, nag nainggit sa buhok, nagpapahaba yan ng buhok.
Ay, yan. Para mo na lang yung kapatid.
Wow.
Tingnan mo. Tignan mo yun, oh, pagod na pagod.
Hmm, pagod na pagod ako.
<laughs> Ma, naantok na lang daw siya.
May anak siya.
Ayaw na niya mag-arte-arte.
May anak.
Ikaw, anong gusto mo? Magsayaw-sayaw. Ikaw, magkanta. Galing ka mag Ambos. Salap na nila yung nagdud. <laughs> At parang, <laughs> siya, Ate Virgie, Model yan.
O Reggie, bakit hindi na, hindi mo na kaya na pa-injectionan?
Ah, model.
Hindi.
Ate, tawagan mo na si nanay.
Tinawag niya. Tinawag niya ako, tapos um, lumapit na ako. Ayaw na niya.
Pwede, pwede.
Ayaw niya magpa-injection.
Yung ganda.
Ikaw, hindi mo na kumbinsi si K C?
Hindi rin.
Ayaw niya.
Na, hinatid ko kasi si ano, si Charmaine.
Inaaway niya yung nurse. Hinahanap ka kasi.
Kasi si Charmaine, ang kulit, sinong hinanap?
Ikaw.
Mira. Dapat pala, pinagdalawa ko ako.
Wala man, ayaw niya.
<laughs> Ay, dapat pala, K C, pinapunta ko dito yung kakambal ko.
Sino? Ay, oo nga. Nasa na?
Para mag-alalay sa iyo.
Nakita mo yung kambal niya dati?
Hmm.
Kataba niya?
Yung kakambal ko baga, pare, no, mayayain yung kakambal ko.
Mayayain man yun. Kasi gusto nila para sila ng, ng ano, laruan. Tapos nakindi sila sa labas.
Yung problema natin, ano sabi ng doktor? Ikukumpay na daw sa Naga.
Ano na daw, wala man sinabi, basta daw uminom ng gamot.
Oops!
Basta uminom ng gamot.
Daw mainom ng gamot, ibabalik.
Ha?
Basta uminom daw ng gamot.
Ano sabi ata na yun? Basta uminom ng gamot.
Nagdagdag na pati yung timbang niya.
Ah, nagdagdag.
Oo.
Hmm.
Kumakain na kasi siya.
Nga kumakain na. Very good. Kumakain na si K C.
Pagpaputi ito. Hindi na sila na.
Maganda si K C, ano? K C. K C. Ang ganda mo daw, sabi ni Jigs.
Paano yung maganda? Ganon. Ganon.
Nagsilos mo si Rubelyn.
<laughs> Na beautiful eyes ka. Para kang ano.
<laughs> Ayos lang sa'yo?
Di, huwag ganyan. Ganito lang.
Oo.
Ganun.
<laughs>
Yung sagot niya ay, oo.
Oo man.
Masarap ba yun?
Happy-happy lang tayo. Bawal muna ma-in love.
Tira mo na lang to sa girl.
Kasi ang pag na-in love, mapanakit yan.
Mukha kang boy. Tapos yung girl mo, hindi siya na maubos. Nasa ka girl mo. Ay, ganyan. Sa kanya to.
Kala ko nagugupit ka ng buhok.
Ito sa kanya na lang. Ito, ito, ito pa to.
Pagkagayang mga gupit, mga mohawk, mga fade,
Oo. Anong, anong bagay sa kanyang buhok kay Charmaine?
kay Charmaine,
Anong bagay?
apple cut.
Apple cut? Hmm. Pag ano, pag magaling na si Charmaine, dadaling ko sa iyo. Ikaw magupit. Very good. Meron na tayong paragupit.
Ay, gusto nga akong, may, mas gusto ko nga mag-training ng ano, walang natututo sa mga anak ko mag-training ng mga gawa.
Salon. Mga salon ba?
Turuan mo si Rubelyn. Tapos si ano, oh, oh, sa facility, matatapos na yung facility, yung lahat ng mga kalaman ninyo, pwede natin i-apply sa mga nandun, yung mga pwede natin turuan, ano.
Paggupit.
Mm, manicure, pedicure.
Manicure, pedicure.
Ay, ito ba? Kay Gluta nails and lashes.
Bungkal ka, lahat ng kuko. <laughs>
Rubelyn ay matanggal na ng ingrown mo.
May matanggal lang ano?
Ingrown.
Ingrown.
Bakit matindi ang ingron mo?
Pating na nasaan?
Hindi ako nagtatanggal ng ingron.
Ate, ba't may pipindan na?
Ha?
Buti nagpa-injection si Atan kanina. Si Atan din lang ayaw magpa-injection.
Oo. Ito pagdating kasi doon, ayaw na niya.
Hmm.
Kuya Jason, gusto ko ng siomai. Ay, ng ano, siopaw.
Mabili tayo. Nasaan ang siopaw?
Kanina pa si Casey nagpapasiopaw.
Sige, kuha na ako mabayad. Sige, gusto mo siopaw?
Kuha ka na.
Sige. Sa'yo ikaw.
Nandun, oh.
Siomay. Ikaw, Rubelyn. Sige, Reggie, pa ano mo daw? Yan, habang hinihintay po namin si Lola.
Siomay sa kanya. Siomay tayo.
Hinihintay po namin si Lola mag-ano po ng magkukuha po ng medical certificate. Dito muna po kami sa Siumayan, sa Miltihan. Yan, okay na po sila. Si Casey po, hindi nagpa-injection.
Nasaan na kayo yun?
Magkano daw? Casey, kung gusto niyong kainin, kay Jigs.
Tubig.
<laughs> Lola, tingnan niyo po yung dalawa, oh.
Gusto namin ng tubig.
Yung outfit, oh.
Oo nga eh.
<laughs>
Princess, pag walang crown. Uh, shout out everyone. Nandito tayo sa uh, Fuji din sa...
Shout out na kay Sid.
<laughs> Ayan.
Ha? Ayun, okay na. Jigs, tawag mo si Jigs.
Sino? Sino? Dalawa nino?
Magpa-time lang ko.
Ah? Si Melrose?
Ha?
Si Melrose?
Ano, nandiyan kasama mo kita. Sabi niya, sabi ko, minsan ko yung kapatid ko. Ano sino na?
Jigs, si Casey, kailangan niya ng bodyguard para pa nag-i-scout. Nagbablog din siya. Kailangan niya ng driver. Tamang-tama, Casey. Si Jigs, marunong niya mag-drive ng motor. Oo, oh, nagta-tricycle yan dati.
Ano yung motor mo na bago ano?
Hmm.
Date muna, ka-date muna.
Ah, kadate, sino ang date niya? Ni Jigs. Wala man siyang, naghahanap pa siya ng kadate.
Ay, siya.
Jigs, ano bang gusto mo sa kadate? Nakakulay pink? Pink. <laughs> Nakakulay pink?
Ako gusto ko nakaganito.
Oh, naka, naka, naka-red.
Forever young.
Ay, naka-red daw. Ang gusto daw ni, ano, naka-red.
Pink yan.
Hindi, si Casey.
Ikaw, ka-text mo na. Mag tawagan mo na kaya kasi may naghihintay.
Oh, naka-red. Hmm.
Binigyan niya ako.
Tisyo. Si Jigs, masunurin yan. Lahat ng sasabihin mo.
Hindi mo na lang ikaw kanina ka pa hinihintay.
<laughs> Lahat ng sasabihin mo, susundin ka niyan. Mabait yan si Jigs.
Sino daw ang gusto mong kalab team ni Maja Salvador?
Oh, sino daw ka?
Si Paolo Avelino sa akin. <laughs> Yan si Paolo? Si Paolo Avelino.
Nagsilo si Rubelyn, no?
Crush pala magpang si ano.
Rubelyn, ayos ka lang?
Ay,
Naikot ang mata ni Rubelyn.
Sabi ni Rubelyn, sana all daw.
ay, na maghintay. Kasi pagkain dito mo.
Pero G, bawal lang love team. Ah, gagaano mo natin sila.
Hindi, friends lang yan.
Oh, friends lang, friends, friends lang. Lo, di ba, Lola? Friends, friends lang po sila, ano? Friends, friends lang yan. Oh, malay, malay nyo. Malay nyo, pag gumaling kayo.
Ha?
Oh.
Jake? O, Jake?
Oh.
<laughs> Ano daw?
Mm.
Good vibes.
Mm.
Ano ba maganda?
Jigs, ano daw ang ano?
Tandem.
Tandem. Riding in tandem.
Pakita mo nga yung cellphone mo.
Casey.
Jericho Rosales.
Uh, si
Sino idol mo?
Jericho.
Yun din.
Jig, si Casey, si, sinong kamukhang artista?
Sabi niya, load na dito.
Ah, sino?
Sino?
Rosanna Roces daw. Si, <laughs> si Rosanna Roces.
Ah, hindi. Ang idol ni, ano, yung idol mo ulit ni si ano?
Lola, parang matagal na silang magkakilala.
Si Prince.
Kamukha baga siya ni Papa mo. Kamukha ni Papa.
Si Jericho Rosales, si ano yan? Ang katandem ay si Heart Evangelista. Pero ang crush ni Heart Evangelista si Andi Eigenmann.
Pati ka mo.
Ay, an, an? Si, yung isang, an, yung Eigenmann na isa? Di ba may ano yun?
Si Andy. Ay si ano, yung ano, Egiman, yung lalaking may nagwapo.
Oo, yung, mag-video ka na ulit. Dali, mag-video ka na dyan. Pati ako inaamay nito.
Naaway mo daw sarili.
Hmm.
Patis yan, ah. Ang sarap mo.
Okay, magkain lang kayo ng marami dyan ha. Ikaw, Casey, dahil nandyan na si Jigs, kailangan ubusin mo yan ha. O, Jigs, ubusin mo yan ha. Jigs, bawal magtira.
Ang tamis. Ang tamis ng lamandik. Lasang lasa.
Jigs, matamis daw.
Yun sila lang.
O, kain lang kayo dyan ha. Sabaw lang ako.
Ikaw, busog ka na ng sabaw? Iniinita ka rin.
Oy.
Patingin ako, iniinita ka rin. Higupin may jacket siya. May jacket ka doon?
Oo.
Kanya?
May jacket ako doon. Himala, nagkaka nagkakain si ano, Casey oh.
Hmm, ang dami pati niyang kain.
<laughs>
Napapanuwi pa nga ako niya.
Lola, Lola, nakakapagtaka si ano, Casey oh, ang rami ng kain oh.
No.
Iba talaga ang na-inspire, nakaka-inspire talaga si Jigs.
Alam mo, sunod-sunod pati Lola.
Oo. <laughs> Sunod-sunod yung kain.
Sunod-sunod ang kain, Lola.
Hmm.
Bye po, Lola. Kuya.
Tagal naman ang sa'yo.
Sabaw lang, sa sapat na.
Sa matalino yan, oh, pride.
Masarap po yung sabaw.
Meron pa. Meron pa po.
After authentic. Ikaw, anong mga cute? <laughs> Nagpa-cute.
Sabaw, pwede na ito.
Dora. Dora ko. Ginawa kasi si Dora. Dora the Explorer talaga. Ang hala.
Pag gusto nyo pang kanin, mag ano, unlimited rice yan.
Sarap pala nito. Kapag di ka pala kumakain, nakikita na kami sa'yo, huwag ka na magkain. <laughs>
Yan na, nandyan na yung sa akin, oh.
Oh, so, oh, bigyan mo naman kami.
Yay.
Ay, wow! Pahingi kami!
Gusto mo, sige, kuha ka. Dali, oh.
Gusto mo din? Kuha ka nga.
Oh, sige, kuha na kayo.
Tingin doon.
Hmm, mamaya atin natin.
Dalawa, tag-isa kami.
Sige, isa kayo, sige.
Hindi mo yung mauubos o kung di nakanin. Mataba ka niyan. Matataba mo na yung mukha.
Okay, si. Oh, para rami ng kain.
Ay, wow.
Hmm, yan.
Salamat.
Hmm. Jigs. Oh, di ko pa man ito na ano, ano. Tigisa daw kayo. Sabi ni ano, K C, tigisa daw kayo ng, ng pork chop.
Pork chop yan.
Kung anong meron daw siya, dapat meron ka din.
Mag-inom ka din. Ano mo? Gusto mo ito?
Sana all. Yan, tara, kain na tayo. Ang habol ko lang po dito ay
Ang sarap.
yung laing.
Malasang crunch.
Laing po. Masarap po ang laing dito.
Uy, ba't na
Hindi po ako makikarne. Okay, kain lang kayo ng marami dyan ha. Para gumaling na kayo.
Oo.
Gusto niyo pa ng kanin?
Ay, dito ka daw. Lapit ka. Ito man yung sabaw. Ang init ng sabaw.
Ay, mainit pa pa.
Ah, tama na.
<laughs>
Dali.
Makikidnap yung bata.
Yan, hubad. Yan, ito na. Sabaw. Dali. Kabila naman. Yan.
Makibata talaga si K C. O, takbo na, dali, takbo na. Doon sa mama.
Oh, ayan.
Makibata talaga si K C. Rubelyn, kain lang kain. Pag gusto mo pang kanin, sabi ka.
Anak, kain na. Kainin mo na din. Marasa. Ang sarap na sa'yo. Kami nga, oh.
Hmm.
Muntik nang maano.
Sige lang.
Ang free uyaw. Magbigay kayo mga kay Ate Fergie. Okay. <laughs>
Ayos, ubos na oh. Ganado si K C oh.
Kaya nga very good si Casey.
Very good pa, no? Hmm. Hindi mo inaasikaso si Jigs oh.
Wala nagkukuha sa
Hindi mo inaasikaso.
Nilalamig ka na? Ha?
Pinagpapawisan na pati, oh.
Pawisan yung dalawa. Hmm.
Ha?
Si Rubelyn, oh. Naubos na si Rubelyn. Tapos na kami.
Ayaw ko man yung face mask. Nilagyan ko yung alcohol.
Bagay na bagay talaga yung dalawa. Parehas mabagal kumain. Ang mahuli siya maugas. Plato.
Baka malaman mo, si dito, hindi inuhugasan ng plate.
Tapos na kami. Si Reggie, si Lola, si Ate Annalyn, si Rubelyn.
Si Lola, si Annalyn.
Isang punas lang, hindi katotak.
Ay, Lola.
Oh, nainom naman ang matmat!
Yan po muna ninyo ito.
Matmat!
Pang ano po ninyo.
Hindi nainom, inom.
Pang garagastos po. Sige po.
Ako naman daw, inom ako. Dali, inom ako. Ah, mama. Tapos na.
Ay.
<laughs> Ako din, ako din.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Si Jigs po tapos si K C. Para sila mabagal kumain. Mabagal din sila kumilos sa pagligo. Yung dalawa. Si K C po mabilis maligo.
Mainom na naman niya ng tubig.
Lola. Hmm. Naliligo na rin si K C kaso lahat po ng naano po sa doktor.
Camera mo.
Ano yan? Easy.
Nakakaano yung camera mo.
Ha? Nakantok. <laughs> Lola. <laughs> Ano bang naniga kay, kay Jigs? Mabait man po yan si Jigs. Hindi man po yan nag-ano. Ano po? Kaya po.
Naman ako.
Hmm.
Pag nagalit pala ka, ba't yung buto Aluluyo, bigay, aluluyo.
Hindi, ano, bakit nagkaganyan niya? Dati naman yan hindi mahilig.
Lola, ano po yan?
Tatakihin kayo ng
Parang naano po siya sa kuya?
Makakalakad ka ba naman? Kaya alakad.
Eh, hindi.
Parang na ano po?
Uy, mainom na naman!
Hindi, nung araw kay One T V, first time na mag...
O, inom daw.
K one T V?
Ikaw na magbigay.
Oo, talaga.
Ikaw na mabigay. O, dito na.
Nag-meet yan, dalawa, may dala pang ano nung gawa ni Kuya Rab.
Ikaw na mabigay. O, inom na. O, dali, mainom ka daw.
Hmm.
Bigyan mo, bigay. Bigay. Ah, very good. Okay, oh.
May bata. Bata.
Ay, nga ba daw, special boy. Special boy.
Oo, dali oh.
Ay, may din pala. Cute. Ay, wow! Pambaril candy. Biscuit candy. Tapos, tubig.
One red. Yay.
Thank you po.
Thank you.
Salamat po.
Thank you po.
Kamsahamnida.
Thank you. Thank you daw.
Ohio. <laughs>
Okay na kayo, kain.
Busog na ako. Busog na nga.
Opo, namimiss po niya nga na ano, yung kuya. Wala siyang kuya si K C, kaya si Jigs po ang nagiging kuya niya.
Tubig lang po yun. Bigyan niyo nga po tubig.
Mm.
Ayaw daw po niya matulog.
Naku, iba ang ano, iba, naging iba ang ano nito.
Mm. Ubusin niyo. Ay, si Jigs, oh, tapos ka na, Jigs?
Tapos kasi ikaw,
No, si K C na lang. Pero nabasbasan po yung pagkain niya.
Ano may tubig ka?
Mag-inom ka daw gamot, sabi ni Jigs.
Ano ko na ah.
K C.
daw, mag-inom ka daw ng gamot ako.
Rubelyn, ayos ka lang?
Sabi ni James, mag-inom ka daw.
Ate oh, nakakanta yung ate.
Lola, nagsiselo si Rubelyn, oh.
Friends lang yun, friends.
Friends lang ito, Rubelyn. Friends, friends lang. Hmm. Namimiss ni K C na may kuya.
Kasi, friends lang, ano. Kay Kuya Jigs, ano, Kuya Jigs.
Tuyong ate, o naawit.
Hmm, ayos.
Ano ako?
Okay, tapos na. Tara, Rubelyn. And tapos na po kami kumain. Si Casey, may tira pa. Jigs, tara. Maayos lang ikaw.
Inom daw po muna ng tubig.
Casey. Casey, Jigs, maawi na tayo. Oh, Jigs, paalam na kay ano, Casey. Bye-bye.
Ano daw yung masama ka sa bahay?
Ganda pa din ng ano mo.
Hindi mo, inayos na niya, oh.
Tara na. Tara na. At Annalyn, mag-ingat kayo ha. Oh, yung ano, masakit pa yung injection.
Oo.
Oh, tsaga-tsaga lang. Sana tuloy-tuloy yung paggaling ninyo. Si Charmina, papagupitan ko sa'yo.
Oo.
Mabili tayo ng ano, yung pong dalawa oh. Oy. Nakakupol yung dalawa oh. Kupol na damit oh. Parehas straight na pink, straight na pula. Tara na, oy.
Sabi ko, Jigs, pasensya ka na. Si Casey ay isip bata na yun.
Uh,
Kinausap.
Hinihintay tayo ng Hello mga viewers, sir.
okay. O, paalam na kayong dalawa. Paalam na.
Ah, bakit ito?
Mawi na kami. Hatid ko na siya. Sa, tapos hatid ko kayo sa terminal. Mapunta na kami sunod na araw sa inyo.
Masama nga kami. Masama, masama kami pagkatapos sa bahay.
Oo nga. Sa susunod, mapunta kami.
Ba't sa susunod pa? Masa ka pa? Malis ka na?
Oo, hatid ko muna siya sa kanila. Wala pa siyang damit dala.
Saan ka, ma? Saan ka, ma?
Mauwi sa San Isidro.
Mag-hindi sa bahay na lang siya magdiretso para hindi ka na magbahay dito at mainit ngayon.
Saan?
Ngayon!
Hmm. Tara na, Jigs. Paalam na kay ano, Casey Kamay. Ah, dali.
Masunod na.
Dali. Jigs. Jigs. Ah. Jigs. Makamay, makamay.
Tapos na kami magkain ikaw. Nabusog ka?
Makamay, makamay daw.
Ay, hindi ito nabubusog. Huwag niyo nang papakainin kahit painom mo ng tubig.
Parang dilaw na dilaw.
Jigs, tara na.
Sino ba gusto mo?
Nagpaalam ka na, nagpaalam ka na, sa'yo mauwi ka na.
Mauwi na nga. Diyan na ka.
Oh, sa San Isidro. Makuha pa siya ng damit tas mga gamit sa paggawa ng bahay.
Hindi masakay mo na kami doon.
Oo, sa terminal. Masunod na lang kami. Lola, ayaw ng ano. Isasama na daw pa uwi si ano, si Jigs.
Bakit mababa kayo? Saan ka na na mapunta?
Isasama na daw po si Jigs sa inyo.
Hala! Ay, tayo mauwi.
Sama, sasama nyo na si Jigs.
Sa bahay ko?
Tara na.
Ay, lakad na. <laughs> Jex! Jex, tara na. Yan po mga kalingap, mga kabente. Ayan, katapos lang po ng injection nila Rubelyn, nila Charmaine, ni Casey at si Ate Annalyn. Yan, hindi po naka nagpayag si Casey na magpa-injection. Sayang po yung gamot na dapat i-injection po sa kanya. Kaso po ay bigla po nagalit si Casey. Yan, nung dumating po yung nurse, nakakaawa po yung sitwasyon ng mga nagkakaroon ng depression. Una-una, ang lalong nakakaawa yung mga nag-aalaga katulad po nila Lola at Lola ni Casey. Buti naman po yung iba ay uh, pag-injection. Wala na po naging problema kay Charmaine. Yan, okay po yung naging injection ni Charmaine, pati po ni Jigs. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta. Yan, okay na po yung iba. Si Ate na din, okay na din. Medyo nasa normal na pong kalagayan ni si Ate Annalyn. Yan, nagpa-injection din kanina. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng suporta, sa lahat po ng viewers. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po. Mister Bente Boy Vlog, maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.